So wala ka nang balak tumabi sa akin? Akala ko ba ayaw mo sa kanya? Si Chloe siyang na siya. At mahinhin pa.
Itignan natin to.
Ayaw saktan?
Hello, mahal. Kamusta mga bata? Kumain na kayo? Hindi nga. Talaga? Uy, congrats ha! Ay, sa wakas magkakasama na tayo. Kaya mo, papasyal sa mga maraming place dito. Saka hindi ka mainip dito, promise. Oo talaga. Han, anong pagkain?
Han mo mukha mo. Darating na pala si Cloud. Di mo man lang ako sinabi. Ano? Ganun-ganun na lang yon?
Alam mo naman asawa ko yun. Saka, akala ko alam na rin.
Nek-nek mo. Hindi mo na kailangan ipaalala yun sa akin. Alam ko na yun nung una pa lang. Kumain ka mag-isa mo.
Tara, pasok. Pasok ka. Pasensya ka na, ha? Medyo makalat dito eh.
Naku, mahal. Okay na yan. Ako nang bahala. Ha? Oh, andyan pala si Rosa. Bakit hindi siya maglinis dito?
Hi, ate. Nako, ganyan talaga si kuya. Kahit anong linis ko, nagkakalat pa din.
Naku, hayaan mo na. Ganyan talaga yung kuya mo. Sanay na ako dito.
Halika na ate at kumain na tayo. Pinagluto kita.
Ay, talaga? Marunong ka nang magluto ngayon.
Oo, masarap ang luto yan. Siyempre, masarap ang luto mo.
Siyempre naman. Tara, doon tayo sa kusina. Kain na tayo.
Oh, ba't ngayon ka lang?
Ha? Ano ngayon lang?
Aba, so wala ka nang balak tumabi sa akin? Kasi andyan na si Cloud. Akala ko ba ayaw mo sa kanya? Si Chloe siyang na siya at mahinhin pa. Ma'am, nandito ako. Akala ko ba ako yung mahal mo?
Rosa, kasal kami ng ate mo at kapatid mo yun. Itigil natin to.
Pero ba, hindi ko rin naman to ginusto. Nung una, ikaw yung nagpumilit sa akin. Tapos ngayon, aatras ka? Iiwan mo ako sa ere? Ganon-ganon na lang yun. Ano to? Tikiman lang?
Ano saktan? Ay, sa ginagawa mong to, sa tingin mo, hindi ako nasasaktan. Tapos ngayon ano, magmamalis ka na ikaw yung biktima.
Papaliwanag ako.
Anong ipapaliwanag mo? Kitang-kita yung kababuyan yung dalawa ni Rosa. Ikaw, Rosa, masarap ba tong kuya mo, ha? Kaya pati itong asawa ko, kinamot mo? Ganyan ka ba katigas? Pati yung pagmamahal ng isang lalaki, hinanap mo sa asawa ko. Rosa, kapatid kita. Magkapatid tayo.
Oo, ate, kapatid kita. Pero, nasa ka ba nung kailangan ka niya? Ako yung nandito, di ba? Tapos ganito, dadating ka lang, tapos kukunin mo na siya ulit sa akin. Dahil alam mo, sa'yo siya.
Rosa, naririnig mo ba yung sinasabi mo?
Sige ba? Mamili ka kung sino sa aming dalawa. Ako ba o ang ate ko?
Teka, teka. Rosa. Lord.
Hindi mo na kailangan mamili. Total, ako naman yung parang ibang tao dito eh. Kaya magsama na lang kayong dalawa. Kakayanin ko na lang para sa mga bata.
Pero mahal.
Huwag mo akong matawag-tawag na mahal. Hindi na kita kilala.